Matakot kayo sa Diyos! Huwag kayong matakot sa kaaway natin!
At muling nagalit ang Panginoon at nagsalita kay Moises na nagsasabi,
Hanggang kailan ako hahamakin ang bayang ito? Hanggang kailan hindi sila mananampalataya sa akin? Sa lahat ng tanda na aking ginawa sa kanila, sasaktan ko silang lahat.
Panginoon, mababalitaan ng mga taga-Ehipto ang bagay na ito at sasabihin nila na isinampa mo dito ang bayan upang patayin lamang. Ipatawad mo, isinasamo ko sa iyo ang kasamaan ng bayang ito. Aking pinatawad sila ayon sa iyong salita, ngunit buhay ako. Tunay na hindi nila makikita ang lupaing aking isinumpa sa kanilang mga magulang. Ni sino man sa kanila na humahamak sa akin ay hindi makakakita. Si Caleb na lingkod ko lang at si Josue ang siyang makakarating sa lupang pangako.
Paglipas ng ilang mga araw, si Kore nga na anak ni Ishar, na anak ni Kohat, na anak ni Levi, 10 ni Dathan at ni Abiram na mga anak ni Eliab, kasama ang 250 prinsipe sa kapisanan na tinatawag sa kapulungan ng mga lalaking bantog. Sila'y nagpupulong laban kay Moises at kay Aaron. At sinabi nito sa kanila,
Kayo'y kumuha ng labi sa inyo. Dangang ang buong kapisanan ay banal, bawat isa sa kanila. At ang Panginoon ay nasa gitna nila. Nagmamataas kayo sa paningin ng Panginoon.
Sa kinaumagahan ay ipapakilala ng Panginoon kung sino ang Kanya at kung sino ang banal, at kung sino ang palalapitin niya sa Kanya at pipiliin niya. Sumampa kayo rito.
Hindi kami sasampa. Munting bagay pa ba na kami ay iyong pinasampa sa isang lupain na binubukalan ng gatas at pulot? At pagkatapos ay patayin kami sa ilang? Nagpapapanginoon ka pa naman sa amin!
Oo nga! Di mo naman kami binigyan man lang ng manang bukid at mga ubasan. Di kami sasampa!
Oh, di kami sasampa dyan!
Hindi kami sasampa!
Hindi kami sasampa!
Hindi kami sasampa!
Oh, hindi kami sasampa dyan!
Ayaw namin sumampa!
At sinalita ng Panginoon kay Moises at kay Aaron na sinasabi,
Humiwalay kayo sa gitna ng kapisanan upang aking lipulin sila sa isang sandali.
Upang aking lipulin sila sa isang
O Diyos, na Diyos ng mga diwa ng lahat ng laman, sa pagkakasala ba ng isang tao ay magagalit ka sa buong kapisanan?
Salitain mo sa kapisanan na lumayo sila sa palibot ng tabernakulo ni Kore,
Datan at Abiram.
Opo, Panginoon.
At sinalita ni Moises sa kapisanan na sinasabi.
Magsilayo kayo! Isinasamo ko sa inyo sa mga tolda ng masasamang taong ito. Huwag kayong humipo ng anumang bagay nila. Baka kayo'y mamatay sa lahat nilang kasalanan. Dito ninyo makikilala na ako'y sinugo ng Panginoon, na gawin ang lahat ng gawang ito na hindi kinatha ng aking pag-iisip. Kung ang mga taong ito'y mamatay sa karaniwang kamatayan ng lahat ng tao, hindi ako sinugo ng Diyos. Pero kung ang Panginoon ay lumikha ng isang bagong bagay, na anupat ibuka ng lupa ang kanyang bibig, at sila'y lamunin 10 ng buong nauukol sa kanila, mapapatunayan ninyo na iminungkahi ng mga taong ito sa galit ang Panginoon.
At nangyari na pagkatapos sabihin ni Moises ang mga bagay na iyon, ay binuka ng lupa ang kanyang bibig, at nilamon sila at ang kanilang sambahayan, at nagtikom ang lupa at sila ay namatay. At ang buong Israel na nasa palibot nila ay tumakas sa hiyaw nila.
Tigilan mo ang kapahamakang ito sa amin! Apoy! Apoy ng kapusuan ng Panginoon!
At ang apoy ay lumabas na mula sa Panginoon at nilamon ang 250 prinsipe na pumanig sa mga tampalasan. Minsan pa'y ipinakita ng Panginoon ang kanyang kapangyarihan. Kanyang pinarusahan ang mga tampalasan sa Israel. Dahil sa mga bagay na ito, hindi nakarating sa lupang pangako ang Israel. Tanging si Caleb at si Josue lamang ang nakarating sa lupang binubukalan ng gatas at pulot. Napakaraming ulit na nagsalita ng masama ang Israelita laban sa Diyos at sa sugo nito na si Moises. Kung kaya't marami ang nalipol sa kanila sa ilang. Sa kabila ng maraming pagliligtas at pagsasanggalang sa kanila, nagawa pa din nilang lapastanganin ang Diyos.
Dito natin tatapusin ang kwentong ito. Mga bata, sana'y kinapulutan natin ng aral ang mga pangyayaring ito. Huwag nating nasain na maging katulad ng mga Israelitang suwail upang huwag tayong maparusahan ng Diyos, gaya ng kanilang sinapit. Hanggang sa muli, paalam! O mga kids, alam niyo na ba kung sino-sino ang nakarating sa lupang pangako? Kung siya ang inyong sagot, tama, si Caleb, Josue at Nun. At yan ay mababasa natin sa Aklat ng Bilang sa Kapitulo 14 at ang versikulo 30. Ay tunay na hindi kayo papasok sa lupaing pinagtaasan ko ng aking kamay, na patatahanan ko sana sa inyo, maliban si Caleb na anak ni Jephunneh at si Josue na anak ni Nun. O mga kids, abangan nyo ulit ang mga susunod na trivia dito lang sa KNC Show.
O mga friends, nagustuhan niyo ba ang mga napag-aralan natin?
Marami ba kayo natutunan?
Sigurado yon! At marami pa silang matututunan.
Lalo na kung ipagpapatuloy pa nila ang panonood.
Tama kayo dyan, kids. Kaya huwag niyo kaming kalilimutang subaybayan, ha?
Dahil sa mga segments na siguradong pananabikan at hahanap-hanapin nyo.
Saan pa? Eh di dito lang sa
KNC Show!
Hanggang sa susunod na 30 minuto nating pag-aaral. Kita-kits ulit tayo, ha? Sa pangalan ni Kuya Eric, ako si Ate Rosel kasama ang KNC Kids sa Baguio. Dito lang sa
Kawan ng Cordero! Paalam!